Sara.
Puntahan namin na
Hindi mo ako magkano.
Next, tinatanong ko nga kung anong oras. Yung mismo punta sa resort.
Mga one.
Ang sarap ano ni Joanne, ano, nagiging, ganyan ang pakiramdam ko pag kay Joanne. Nakakaging.
Pinasa ka rin ko ng unan. Ano? Kung wala niya.
Hoy! Ilan kasi? Tapos ang mag-o-overnight, sasampung-sampung, magrereklamo na naman yung may-ari sa akin. Hindi sasabihin, hindi naman pwede. Isa pa, mapapatay kita ng remote.
Oo, naman yung ako.
Oo, ano kasi? Oo. Ano? Ayan kasi.
Hindi makita.
Ano?
Ha?
Ano?
Hmm?
Ang ingay ba ganun Joanna Rose?
Ano tawag din eh? Pipiliin ba?
Ang kapingpong.
Hindi tawag din, hindi siya banggel. Kasi di ba sa...
Anong banggel? Danggel?
Tanggal mo na.
Banggel. Layok tayo maglayok. May din tayo maglayok.
Bololoy.
Hindi, eh, hindi, pa, mapapalabang ko siya.
<laughs> Papapapongpong.
Ano naman yun?
Ibig sabihin, O M G, mapapatong.
Cellphone ko. Cellphone ko!
Nalulod.
Nasaan? Iligtas mo!
Mga sabi mo,
Yung sanggol pala ang eh, namamalo na yung anak ko. Nasaan kasi ang cellphone ko? May!
ano dyan? Saan tatanungin?
Ah!
Oh, hindi kasi tayo pala. Sure, ha? Sure.
Ano ba sabi mo?
Ano ba yun?
Ano nga?
Ano ba sabi ko? Hindi magpahiga-higa ka pati yan.
Hoy, Joanne, nakabidyo ka na. May skandal ka na.
Sige, sexy. Bigyan mo kami.
Dali, ayan nga, binibidyoan ka eh.
Anay ko, wala niya ako.
<laughs>
Yeah! Baka pag ako pag ginalam sa pwe?
Ba, may unan yun?
Ano muna?
Ano ba yon? Bakal. Oh.
Nagawa.
Mm, Facing eh. Joanne, matatalo kapag ka nakaupo. Ayaw kasing tumayo.
Wala. Ano ba sabihin ko?
Mm. <laughs>
Nawawala si Joe.
Muna masakit ang katawan.
Ano?
Yan, minsan, minsan lang yan magayan.
Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa.
Wala ka naman kasing lakas pumalo, Joanna Rose.
Tama ako nalagay na ano, yung kakatama.
Mm. <laughs>
Parang yung punching bag.
Naniyawa? Punching bag ka na yan.
Nilalamig na ako.
Yung pat ni Maiden parang punching bag.
Parang naman masakit sa akin. Kaya kami nasaktan.
<laughs> Kaya nga eh. Ako bagay na, ako bagay nagtataka, hindi man lang na ano, tama na.
Palo mo na.
Imbes na sabihin tama na, hindi pa eh.
Tama na.
<laughs> Uy, yung sakit na yun.
Hinaharas mo ako.
<laughs> Pinapraternity. <laughs> Oh, ikaw naman, Joanna. Dali.
Pinapaternity mo ako.
Napalambot yung katawan ko yung katawan.
Hindi, eh, sabi kasi ni Joanne, pinapraternity niyo ako.
Malay ko bang gayon ang tawag doon? Game!
Hmm?
Yeah!
Hmm? Sige ka ba yun?
Sarap patayin.
Patayin mo.
Oh.
Kala naman eh.
Hoy!
<laughs> Ang tawag dyan, ano, at, ano nga, autistic. Pagkalit, pagkalit nagre-react.
Pampangime, hindi tinatablan. I will!
Wala pa naman.
Ah, nagtatasok!
<laughs>
Ba't ano tayo?
Two. Ah. Batch two. <laughs>
Seven o eight?
Pag ako namatay ng
Ay din, paabot nga.
Paano ka pwede namatay ng ganun?
Ay din, paabot nga.
Ano? Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos ako may kasalanan na yun.
Nandito ko ba sa bahay? <laughs> Nandito ko ba sa bahay?
Ano sabi mo, Texi? Oo.
<laughs>
Ako yung tayo para magpapatay.
Tama na.
Na? Mm.
Yan! Yan!
What?
<laughs> Ayan, oh, may Rubik. <laughs> Minawalang iya eh. <laughs> Yung saucer. Ano kaya biglang tumalsik?
Sorry, Joey. Hindi lang sasabihin ko.
<laughs> Bangas, tanggal ang ngipin.
Oo. Ah, hindi talaga nasasaktan si Joanne.
Eh, kasi may bangs.
Ang kapal naman ng bone.
<laughs> Kaya nga, ay, oh.
Hoy, aba, may din magpa five thirty na.
Kaya mo, hindi na makauwi. Kaya tumagis ako sa bahay no.
Oo, hindi ko talaga hindi tayo pupunta sa resort ngayon.
Ngayon dapat kanina mo pa sinabi, di ba ako panonoodin?
Ang tae mo! Tinatanong ko kayo!
Ah! Ikot ka!
<laughs> Sabi ko yung pag maaga pa, maaga pa.
Ay, tutulog-tulog ka dyan eh.
Ano aga pa ihapon na rin.
Tutulog-tulog ka dyan eh. Malay baga namin.
Bakit kayo nanonood ng T V?
Isa?
O, eh, kung sinabi mo baga.
Ang gigil.
<laughs>
Eh ano, hindi na? Ha?
Next time na lang, eh.
Ba, next time lang.
Kasama ka sa classmate mo.
Lahog.
Kay Charlene!
Mabait naman si Shirley.
Ah. <laughs> Nagka, ay, si Sir Garcia.
Ano yun? Ah?
Basur.
Wala ako dito sa Garcia din yun. Pinagpapabalo ko yan. Pinapaternity ko. Sabi ni Dewan.
Ito po ang batang pinapraternity. I-demo nyo nga po. Makikidemo po ang kung paano i-fraternity ang isang tao.
At ako pala siya.
<laughs> Ay, hindi pala tao. Hindi ko alam kung ano siya. Ayan. <laughs>
Para siya yung nilalagyan ko ng...
Strategy number two.
Pinapatawag ng bigas.
<laughs> Strategy, strategy number two.
Papatong no.
<laughs> Baka naman mama, bug.
Uy, pumasok ang dugo.
Ah.